Asahan daw ang patuloy na paghahanap ng mga inobasyon at makabagong teknolohiya ng Department of Science and Technology o DOST para sa ikaayos ng pamumuhay ng mas maraming Pilipino. Ito ang inihayag ni DOST Secretary Renato Solidum Jr. sa isinagawang Pre-State of the Nation Address o Pre-SONA Bagong Pilipinas Briefing nito lamang Miyerkules, July 17.
Gusto nating ipaliwanag sa ating mga kababayan na ang ating ginagawa ay naka-anchor o nakatuon sa apat na strategic pillar na nakasuporta sa ating Pangulong Marcos na agenda.
Kabilang sa mga prayoridad umano ng kagawaran na nakasunod sa agenda ng Administrasyong Marcos Jr. ang kalusugan, pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan.
Kaya ang una nating pillar ay promotion of human well-being, kalidad ng buhay. Ina-address natin through research ang problema sa kalusugan, sa pagkain, nutrisyon, sa tubig, access sa tubig, clean energy, clean environment, at syempre, disenteng pabahay at kasuotan, at syempre, edukasyon.
Ibinigay na halimbawa ni Solidum ang RX Box na produkto umano ng inobasyon sa siyensya at teknolohiya.
O yung RX Box, anim ang kanyang minimeasure. Una yung blood pressure, temperatura, pulse oximeter, para sa oxygen, ECG, fetal monitor, at para sa nanay, sa mga buntis. So kung gano'n na mangyari, yung datos pinapadala via internet at makikita ng espesyalista ngayon na nasa ospital ng DOH kung ano ang pwedeng ireseta o bigyan ng gabay yung pasyente kung dadalhin ba siya sa malalayong ospital o okay na doon.
Asahan daw na isa ito sa mga mababanggit ng Pangulo sa kanyang State of the Nation Address o SONA sa darating na Lunes, July 22, lalo pat malaking pondo ang kailangan ng mga proyekto sa science and technology sector.
Meron tayong gagawin na ililink natin yung ating mga technology producer, tulad nga sa UP Manila, sa mga investors and capitalists para mas lalong ma-produce at magamit pa. Kasi ang daming humihinging LGU sa amin.
Okay.
Kasi kailangan talaga nila.
Ano po sabi ninyo? Kasi kulang pa yata ng kapital.
O kailangan talaga ma-mass produce yan. Pero dahil napakita na na epektibo, kailangan na ng final approval ngayon dapat ng FDA.
Matatanda ang una ng sinabi ni PBBM na mahalaga ang siyensya at teknolohiya para sa capacity development ng bansa at ng sambayanang Pilipino. Arlene Salonga, CLTV 36 News.